Hello mga mi! It's me, Momshie Etel, a day in the life sa content creator mom, the age of eighteen years old. Mapapasabi ko na lang talaga ng for the go! At dahil nga ho mga mi, may nagbigay sa atin ng pagkain at ayan na nga at ititest taste na natin. Saktong-sakto nga mga mi, naghanap nga rin ako ng macaroni salad at buti na nga lang ay managbigay. Paano nga ba naman kasi mga mi, yan talaga ang aking paborito. At kahit nga sa anong handaan at kung may macaroni salad ay talagang unahin kong macaroni salad. At kayo din mga mi, kung magbibigay lang din kayo sa handa ninyo ay macaroni salad na lang. <laughs> Charot! Ang dami ko nang sinabi, ang sinabi ko lang naman kanina ay magte-test taste nga tayo. Ang inuna ko nga rin ho kanina ay itong puto. Ang masasabi ko nga lang ho dito sa puto ay masarap nga din ho, kaso nga lang medyo mamasa-masa. Ang sunod nga rin ho na itetest taste natin ay itong malagkit. Mga mi, masasabi ko talaga dito sa malagkit ay anemic. At syempre kahit anemic yan ay masarap nga din ho naman. Ang masasabi ko nga lang ho talaga dito sa macaroni salad ay okay siya. Masasabi kong okay, paano nga naman kasi paborito ko mga mi. At dahil nga ho mga mi, kahit walang masyadong mga sahog yan ay gusto ko pa din. At dito nga rin ho sa pansit natin mga mi ay masasabi ko lang ay medyo maalat nga. Lalagyan ko din nga sana mga mi ng kalamansi kaso nga tinatamad akong tumayo. Paano nga ba naman kasi mga mi sa sobrang laki nga ng aking katawan tinatamad na rin. At sana mga mi nagustuhan nyo nga po itong video ko at pasensya na ay puro lamon na lang. Hayaan nyo at sa susunod pag ako'y sinipag ay tara, kukuha naman tayo mga seafood. Kaya mga mi, thank you for watching. Bye!